Malakas na busina ng kotseng palabas ng malaking gate ang pumukaw sa pagbabalik tanaw ni Luke sa nakaraan. Si Zacarias, sakay ng pajerong puti at palabas na ng gate. Sa likuran nito ay kasunod ang dalawang van na sasakyan ng mga bodyguard nito. Oh well, may bodyguard ka pa ha. Takot kang maambush siya. Marami ka kasing atraso sa kapwa mo. Pero bilang na ang mga araw mo. Kahit saan tambak ang bodyguard na isama mo, kapag oras mo na, oras mo na talaga. Wala nang makakapigil doon. Nang bahagya nang makalayo ang magkakasunod na sasakyan, ay saka lang in-start ni Luke ang makina ng sasakyan at sumunod sa mga ito. Sa isang mamahalin at kubling restaurant pumasok ang convoy ng sasakyan ng grupo. Naupo sa ilang mesang nasa dulo ang mga bodyguard habang si Zacarias ay inukupa ang isang pabilog na mesa. Nang pasimpleng pumasok si Luke, ay sa bandang gitna siya umukupa ng mesa pero sa may sapat na distansya para maulinigan niya kahit paano ang usapan ng mga ito. Marami namang kumakain. Karamihan ay mga mukhang big time kaya hindi mapapansin ang presensya ng binata. May mga ka-business meeting na katagpo si Zacarias sa lugar na iyon. Nagtiyaga lang makiramdam si Luke. Nang matapos kumain si Zacarias at makipag-meeting sa mga kausap nito, ay umalis na ito kasama ang iba pang bodyguard. Napabuntong hininga naman si Luke at bahagyang napailing. Muli ay palihim niyang sinundan ang lalaki na tumuloy sa isa pang bahay sa kabilang dulo ng kabisera. Tatlong binatilyo ang natanaw niyang sumalubong nito. Kasunod niyon ay isang sexy bagamat may edad ng babae ang lumabas sa malaki at magarang bahay na iyon sa isang maluwang na solar. Tama nga palang report ni Henry. Maraming babae ang hayop na yun. Nagpapakasawa sa pera ng ama ko. Ah, kailangan ko nang makapasok sa villa. Kailangan makausap ko si Mama. God, I miss her. At kailangan ko na rin maisagawa ang plano ko. Ako mismo ang papatay kay Zacarias. Mula sa mini compartment ng sasakyan ay kinuha niya ang isang nikiladong baril na may mataas na kalibre. Tamang-tama ang baril na ito kay Zacarias. Uubusin ko ang bala nito sa katawan niya. Walang magagawa ang kanyang mga bodyguard. Ni hindi nila nalalaman kung nasaan ang bangkay ng amo nila. Doon ko siya ibabaon sa kuweba. Kailangan maunahan ko si Kuya Marco sa anumang balak niya. Kung ang balak niya ay kagaya ng plano ko, na patayin ang sukab, hindi ako papayag. Mas malaki ang atraso sa akin ng taong yun dahil mas ako ang nagdusa sa mga kamay niya. Kailangan ako ang pumatay sa kanya. Kaya ng gabi ngang iyon, palihim na nakapasok sa Villa Gonzaga si Luke sa pamamagitan ng pagdaan sa lihim na lagusan.
Magsisimula na sanang maghalungkat sa mga naroong drawer at papeles ang binata nang may maulinigan siyang kaluskos. Shit! May nagbubukas ng lihim na lagusan. Gimbal siya sa realisasyong iyon. Agad na nagkubli si Luke sa isang mataas na shelf. Mula sa pagkakasilip sa siwang ng mga libro, ay kitang-kita niyang bumukas ang lihim na lagusan. Mula roon ay sumungaw si Marcus. He's here. Hindi pa niya ako dapat makita. Gayunpaman, inihanda ni Luke ang sarili sa posibleng kahinatnan ng pag-aabot nila ni Marcus sa lugar na iyon. Bahagyang sumilip sa loob ng library si Marcus, walang tao. Good, makakapagkalikot ako. Ang mga papeles ng lupaing ito, kailangang mahanap ko, pati na ng iba pang kabuhayan namin na kinamkam ni Zacarias. Kailangang makakuha ako ng matibay na ebidensya na dinuktor niya ang mga papeles para malipat sa kanya ang mga kabuhayang naiwan ni Papa. Tuluyan na nga itinulak ni Marcus pabukas ang shelf na muli iyong inilapat pasara bago ito nagsimulang maghalungkat sa mga drawer. Napigil ang paghinga ni Luke mula sa kinakukublihan habang nakamasid sa kapatid. Anyong walang nakitang ano paman si Marcus dahil sa pagkakakunot ng noo nito. Akmang babalik na sa likod ng shelf si Marcus nang may maulinigan itong mga tinig na nag-uusap at palapit sa library na iyon. Shit! Dito yata patungo. Ngunit huli na para kay Marcus ang bumalik sa likod ng shelf. Pumasok ito sa isang pinto na pinakabanyo ng library na iyon. Mama, sandali lang naman ako sa lungsod eh. Wika ni Saison habang tulak ang wheelchair ng ina nang pumasok sa library. Kahit na, alam mo naman na lagi akong walang kasama rito ah. Ang Papa Zacarias mo ay bihira nang umuwi at naglalagi na sa mga kabit niya sa kabisera. Bahagyang sumilip si Marcus sa siwang ng pinto. Maging si Luke ay sumilip din. Mama, ikaw ba yan? Bakit ka nagkaganyan? Tila may dumaklot sa puso ni Luke nang makitang payat na ito. Maputi na ang lahat ng buhok at mukhang may sakit at mahina na. Mama, I miss you. Pagkuway tumuon ang paningin niya kay Saison. Kamukha siya ni Kuya Marcus. Walang dudang magkapatid nga sila. Walang dudang siya nga ang aming bunso. Bulong ng puso ni Luke habang nakatitig sa kapatid. Nalugod ng fondness ang puso niya dahil sa nasaksihan. Huwag kayong mag-alala, Mama. Nangako sa akin si Syra na maglalagi siya rito para may kasama kayo. Nakangiting wika ni Saison. Ganun ba? Oho, kaya huwag na kayong mag-alala ha. Saka sa makalawa pa naman ako aalis. Sige, basta mag-iingat ka ron ha. Oho. Isang drawer ang binuksan ni Saison at may kinuha mga papeles doon. Kailangan mapag-aralan ni Attorney Reynes ang mga papeles na ito. We're running out of time, ma. Baka isang araw ay magising na lang tayong nasa kalye na pala't natutulog.
Napabuntong hininga na lang si Dolores. Sige, basta mag-iingat ka. Oho, halina kayo sa kwarto niyo. Oo. Itinulak na nga ni Saison palabas ng library na yun ang wheelchair ng ina. Aalis pala si Saison. Kailangang mapasundan ko siya kay Henry. Kaya nang umalis na si Marcus mula sa kinakukublihan nito, o ay umalis na rin si Luke. Tinawagan niya si Henry para sundan ang kapatid sa pag-alis nito. At ang balak niya ay bumalik kinabukasan sa villa. Hindi inaalis ni Henry ang paningin sa kotseng puti na sinusundan, bagamat may sapat na sinda- distansya. Si Saison ang sakay niyon, hanggang makalabas na sila sa daang baryo palabas ng San Roque. Dumaan sila sa kabayanan, sa kabisera, pagkuway pumasok sa entrance ng N L E X. Nanatiling nakasunod si Henry sa bunsong kapatid ng kaibigan. Tumunog ang cellphone ni Henry. Yes, Luke, what is that? What is your exact location, pare? Nakasunod ako kay Saison, pare. Good. Just keep an eye on him. Itawag mo sa akin ang anumang untoward na mangyayari, ha? Okay, how about you? Nakalapit ka na kay Marcus. Hindi agad nakasagot si Luke sa tanong ng kaibigan. Dahil hanggang ngayon, wala pa rin siyang lakas ng loob na lumapit at magpakita kay Marcus. Ah, baka sa mga susunod pang araw. Pinag-aaralan ko pa ang sitwasyon dito. Ah, okay. Sige na, I have to go. Okay, over and out. Nawala na si Henry mula sa kabilang linya. Nang i-off na ng binata ang kanyang cellphone, ay akmang maghahanda siya para makabalik sa bilya. Noon naman ay nakarinig siya ng katok mula sa pinto. Sino bang magiging bisita ko? Si Henry ay nakasunod kay Saison. Si Ismael naman ay bukas pa raw darating. Nang muling maulit ang katok, ay dinampot ni Luke ang kanyang baril at maingat na binuksan ang pinto. Sino ang... Para lang magulat nang makita kung sino ang kanyang bisita. Avery. Hi, nakangiting wika ni Avery. Avery, anong ginagawa mo rito? Pero ang umahong pananabik sa puso ni Luke ay gano'n na lang. She's so beautiful. Tila lalong gumanda sa paningin ng binata si Avery. Ang mga labi, mas naging mamula-mula. Ang mga pisngi, tila kay sarap pa ring haplusin. Sinundan kita. Papasok naman oh. Pagod na pagod ako sa biyahe. Saka humakbang na siya papasok. Avery, napasapo na lang sa noo si Luke habang nakasunod ang tingin sa dalaga. Nahirapan naman akong hanapin ka rito sa San Roque. Mabuti na lang. Nakilala ko yung sasakyan mong nakaparada sa labas, kaya naglakas loob akong kumatok. Kaswal na naupo sa naroong sofa si Avery at isinandig ang pagod na katawan. Avery, hindi ka dapat nagpunta dito. Hindi ka dapat sumunod. Napaupo si Luke sa tabi niya. Bakit? Maang-maang na tanong niya nang nakangiting bumaling dito. Malamlam ang mga mata niya, nangaakit at naglalambing dahil mapanganib. Pabunta